Maganda itong testimonya ng kababayan natin. Basahin natin. Good P M po. Follow up ko po, dati sabi ko sa inyo, one tablet sa umaga, one tablet sa gabi. Ngayon, naubos ko na po yung isang bote. Nag-order po ulit ako sa inyo. Ang ginawa ko po, two tablets sa umaga, two tablets sa gabi. Pang two, pang two days ko po ngayon. Binago ko po, ginawa ko pong two tablet. Sumakit ang tiyan ko, umilab. Nakadumi ako ng dalawa hanggang tatlo yata, ang sabi niya. Nasakit talaga. Talagang gusto niyang magbawas ng magbawas. Di na umabot sa inidoro, sa flooring ko na inilabas. Natakot din po ako, nagulat. Ganito po ang lumabas. Okay, ano yung lumabas kay kabayan? Eto, pakita natin. Yan. Parang yung plema, no? Parang plema yan. Nakadikit yan sa bituka mo ng matagal na panahon na hindi yan basta-basta mailalabas. Mailalabas mo yan kung gagamit ka ng Acid Guard tsaka luna, ng uh, lunas natin, Lunas Herbal Capsule natin. Marami ng testimonya yan. Marami nang lumabas sa ganyan sa mga kababayan natin. Talagang paglabas niyan, gumaan yung pakiramdam nila. Talagang napakaginhawa daw. Yung iba pa, yung pananakit ng kanilang tagiliran nawala, pananakit ng kanilang tiyan, yung pagiging bloated nawala, lahat nawala. Gumaan yung pakiramdam nila, sumarap yung pagtulog nila. Kung di mo naalis yan sa bituka mo, magkukos yan ng maraming pananakit sa, syempre, sa katawan mo, especially dito sa tiyan mo. And then, magiging cause yan ng mga iba't ibang uri ng karamdaman, ma- maaaring maraming pinsalain yan sa loob ng tiyan mo. So, salamat sa Lunas at saka Acid Guard. Stay healthy mga kababayan. Ako si Chance at ako magsasakang gala.